Nagngangangalngal at tila ba nananakot etong si Marcoleta. Yan po ang sitwasyon ngayon. Yan po ang kilos ng mga taong desperado na. Kasi balitang-balita, hinahanap si Guteza, hindi siya matunton kung nasaan. Maraming kasinungalingan sa pagkatao na itong si Guteza. At sino ang dapat managot dyan? Kayo mismo, Mr. Marcoleta. Kaya bago nyo aatakihin at targetin yung mga taong kuno ay nagpapakalat ng fake news tungkol kay Orly Guteza, lalo na po dito sa bagong fake news nga daw na ito, siguro ang una nyo munang siguraduhin ay totoong witness etong si Guteza. Siguro ang dapat nyo munang asikasuhin ay patunayan nyo na credible siya bilang witness nga. Yan kasi ang sinasabi nyo eh. Yun muna. Patunayan nyo rin po na hindi kayo ang direktor <laughs> at gumawa ng affidavit daw natang si Guteza. Yan po ang hinihiling ng mga kababayan natin. Kaya bago kayo magbanta, halimbawa doon sa lawyer ko no na nagsalita dahil pineke nga yung signature, hindi daw niya pinirmahan yung affidavit na yon. Bago kayo or bago niyo pagbantaan yung lawyer na yon, siguro tignan niyo munang mabuti yung mga pagkakamali niyo. Siguro tignan niyo muna yung mga kapalpakan niyo. Bago kayo magalit. Galit na galit eh. Kasi daw, dinidiscredit daw etong si Guteza. Talaga ba? Dinidiscredit? Hindi niyo nga mapatunayan na credible. Tapos ngayon, pag ba napatunayan niyo na may nagdi-discredit sa kanya, ibig bang sabihin tama kayo na siya ay most credible? Of course not. Patunayan niyo muna na most credible witness nga etong si Guteza. Yun yung dapat. At ito po yung pagbabanta ni Marcoleta na ito daw nag-post na itong article na ito ay paiimbestigahan niya. O you see? Lalong nagsasanga-sanga yung mga investigasyon na yan. Kasi ang pinagmulan dito, yung kasinungalingan niyo daw. Kasinungalingan daw ni Guteza. At ang sinasabi kasi dito sa article na ito, Orly Guteza breaks silence. Pinilit lang ako ni na Defensor at Marcoleta. Paano kung totoo yan? Sabihin na natin na gusto niyong i-establish ito na fake news. Paano nga kung totoo? Hindi niyo nga mahagilap si Guteza eh. Tapos ngayon, uunahan niyo na fake news ito. Ano to? Napaka-defensive niyo naman po, Mr. Marcoleta. Talaga ba? Ganyan? Ganyan kayo pag medyo nasusukol na, magbabanta na, paiimbestigahan? Talaga? Paano kung may ebidensya itong paiimbestigahan ninyo na nagsalita nga si Orly Guteza? Ano ngayon kayo? Ang mahirap kasi sa mga taong ito, lalo na po yung mga nasa paligid ni Digong, akala nyo talaga Untouchable pa rin kayo. Akala nyo talaga kaya nyo lahat? Di ba? Kaya nyo baluktutin ang lahat na tuwid? Hindi po, kasi sa puntong ito, sa pagkakataong ito, dapat kayong matakot dahil ito yung simula ng pagtutuwid ng mga nabaluktot ninyo at ni Digong. Ang dami ngayong unti-unting naitutuwid na unang-una ay binaluktot ni Digong. Iisa-isahin pa ba natin? Siguro kahit hindi na dahil alam na rin yan sigurado ni Marcoleta. Good luck.